So guys, may papakita ko sa inyo. Ang ganda dito. Ah! Nandito ako sa Palandöken Mountain Hotels. Nandito kami sa may ski area. Ski mountain. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Hi! Uy, may kabayan ako doon oh, sa labas. May Pinay oh. First, unang kita ko pa lang ng Pinay dito. <laughs> Ay, sobrang saya ko. Day off ko ngayon pero nakapunta ako dito. Ay! Punta ko dyan sa labas mamaya. <laughs> Labas nga ako. Sabihin ko sa amo ko, labas muna ako kasi nakakita ko ng Pinay. Ay! So guys, lalabas ako. Lalabas ako. Dito. Kasi nakakita ko ng Pinay. Ay, this is the area. Hi! Oh. <laughs>
Go, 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 go.
So, first time ko dito. Ay. Oo, naka-experience na ako ng ganito.